Naglabas ng sama ng loob si Senator Ronald Bato Dela Rosa laban sa vlogger na si Maharlika. Kasunod ito ng pahayag ng vlogger na binayaran umano siya ng First Lady Liza Araneta Marcos upang pagtakpan ang aligasyong gumagamit si Pangulong Bongbong Marcos ng iligal na droga. Ayon kay Dela Rosa, hindi siya nababayaran at dinidiktahan ng sinuman maliban sa kanyang asawa. Kaya nagbabala ang mambabatas sa vlogger na huwag siyang ikumpara sa ibang personalidad na kinakaya lamang.
Maharlika, tingnan mo kung ilang senador andito ngayon, nakaupo. Kung nakikinig ka ngayon, Maharlika, sino lang ang senador nandito ngayon, naghihiring? Why? You ask yourself. Kung sinong senador lang ang gustong malaman ang katotohanan. God damn. I know you are monitoring right now. Kung mahilig ka mang baboy sa ibang tao, huwag mo kong samang babuyin dahil uh, hindi ako tatahimik dyan sa ginagawa mo.